Ito ang Cabagan Santa Maria Bridge na matatagpuan sa probinsya ng Isabela, ang tulay na nag-uugnay sa munisipalidad ng Santa Maria at Cabagan na tumatawid sa Cagayan River. Itinuturing ito na isa sa mga iconic bridge hindi lamang sa Luzon kundi pati na sa buong Pilipinas. Ito ay dahil sa kanyang agaw pansin na mga disenyo na may mga arko na hindi lamang dinisenyo para sa pisikal nitong ganda kundi nakatutulong din sa pagpapatibay sa tulay para sa kaligtasan ng mga dadaan dito. Ngunit noong February twenty-seven, twenty twenty-five, dakong alas otso ng gabi, ang mga residente ng Isabela ay ginulat sa balitang ang isang bahagi ng nasabing tulay ay gumuho matapos magtangkang dumaan ang isang truck na may bigat na mahigit isandaang tonelada na ikinasugat ng anim na tao. Bakit ito nangyari? Kaninong kapabayaan ang disgrasyang ito at kaninong administrasyon ba ang nasabing proyekto? Yan ay ating alamin. Taong twenty fourteen, sa panahon ng panunungkulan ni dating Pangulong Noynoy Aquino ay iminumungkahi ang pagbuo ng isang bagong tulay na papalit sa lumang tulay na hindi madadaanan sa panahon ng malakas na pag-ulan. Ang Cabagan Santa Maria Bridge ay sinimulang itinayo katabi lamang sa lumang tulay na may aesthetic na disenyo na sinadya upang matupad ang tungkulin ng istruktura bilang isang palatandaan na nilalayo nitong palitan ang lumang konkretong tulay. Ang nasabing proyekto ay may haba na seven hundred twenty lineal meter. Ang Administrasyong Aquino ay naglaan ng paunang budget na four hundred twelve point nine million pesos para sa pagbuo ng bagong tulay at ang nasabing proyekto ay ginawad sa kumpanyang nakakuha sa kontrata na R D Interior Junior Construction. Sa panahong ito ay nakahanda na ang pagbuo sa nasabing tulay. Taong twenty fifteen, itinampok ni dating Pangulong Noynoy Aquino ang patuloy na pagtatayo ng Cabagan Santa Maria Bridge bilang isang makabuluhang proyekto sa infrastruktura na naglalayong ikonekta ang Isabela sa mga munisipalidad ng Cordillera Administrative Region. Sa kasagsagan ng pagbuo ng tulay ay natapos naman ang termino ni dating Pangulong Aquino na pinalitan naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa ilalim ng administrasyon ay nangako itong bubuuhin at ipagpatuloy ang mga naudlot at napunduhan ng proyekto ng mga nagdaang administrasyon. Hanggang sa taong twenty seventeen ay patuloy ang pagtatayo ng bagong tulay na may paunang budget na umabot sa six hundred thirty-nine point six million pesos. Taong twenty eighteen, iniulat ni D P W H Regional Director Engineer Melanio Brios ng Region two na dahil sa karagdagang pagpapalawak, ang gastos ng proyekto ay tumaas sa one billion pesos na siyang nakapag-antala sa pagkumpleto sa nasabing proyekto na target sanang matapos sa taong twenty nineteen. Ngunit ito ay natapos na sa taong twenty twenty-one. Medyo natagalan ang konstruksyon nito dahil nakita nila na hindi akma ang disenyo nito sa struktura ng tulay, kaya kumonsulta muna sila sa mga eksperto para masiguro na ito ay matibay. Dito ay natukoy ang mga depekto sa struktura sa loob ng taon. Nang matapos ang administrasyon ni Pangulong Duterte, ay pinalitan naman ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Sa ilalim ng kanyang administrasyon noong taong twenty twenty-three, ang D P W H ay nakikibahagi para sa retrofitting at pagpapalakas ng mga gawa upang matiyak ang tibay ng tulay. Ginawaran ng Department of Public Works and Highways ang R D Interior Junior Construction na ipatupad ang pinal na pagsasaayos ng tulay. Taong twenty twenty-four, ang pamahalaang panlalawigan ng Isabela ay naglaan ng thirty-six million pesos para sa Santa Maria Bridge Lighting Project na naglalayong mapahusay ang mga tampok ng kaligtasan ng tulay. September twenty twenty-four, ang tulay ay binuksan, ngunit limitado lamang ito para sa mga magagaan na sasakyan na may mga plano upang mapaunlakan ang lahat ng mga sasakyan sa pagtatapos ng buwan. Ang tulay ay formal na natapos noong February one, twenty twenty-five na may kabuuang halaga na humigit kumulang one point two billion pesos. Hanggang sa noong February twenty-seven, twenty twenty-five, bandang alas otso ng gabi, ang isang bahagi ng tulay ay gumuho. Ang mga paunang ulat ay nagmumungkahi na ang isang truck na may labis na kargang bato at may bigat na mahigit isandaang tonelada ang maaaring nag-ambag sa pagbagsak sa struktura. Sinabi ng D P W H na apatnapu't apat na tonelada lang ang kayang tanggapin ng tulay. Dahil sa pangyayaring pagbagsak ng isang bahagi ng Cabagan Santa Maria Bridge ay nagbigay ito ng samot-saring reaksyon sa mga Pilipino na dapat ay may managot sa pangyayaring ito dahil posibleng may nangyaring korupsyon sa pagbuo ng tulay. Pero sino nga ba ang dapat managot sa kapalpakang ito? Sa ulat ng Philstar sa paunang mga investigasyon, pinaghahanap na ng pulisya ang flagman na nagbantay sa bumagsak na tulay noong Huwebes ng gabi na nagbigay ng pahintulot sa dump truck na dumaan sa tulay kung saan apat na sasakyan ang nadamay sa insidente. Ayon kay Police Major Merwin Villanueva, hepe ng Cabagan Police Station, alas siyete ng umaga ng Biyernes nang boluntaryong sumuko ang driver at pahinante ng dump truck upang isalaysay ang naturang pangyayari. Lumilitaw na nagtanong ang driver ng dump truck kung maaaring daanan ang tulay dahil mayroon pa itong sinusundan na isa pang sasakyan. Pinayagan naman umano ng flagman na dumaan sa tulay ang mga malalaking sasakyan na isa sa nakikitang dahilan kung bakit bumagsak ang tulay. Dagdag pa niya na biktima rin ang driver at pahinante ng dump truck kaya wala silang kasong kaharapin. Tanging pananagutin lamang anya sa pangyayari ay ang flagman na nagbabantay sa lugar at bibigyan ito ng kaukulang kaparusahan na naayon sa kanyang hindi pagsunod sa regulasyon sa tulay. Hindi naman matukoy ng Department of Public Works and Highways ang dahilan ng pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela.
Ngunit tinitingnan din ng mga otoridad ang katatagan ng disenyo ng tulay. Ayon sa isang ulat ay napansin ng D P W H na solid steel beam ang ginamit upang suportahan ang tulay sa halip na cable strands. Sa isang pahayag ay sinabi ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan na this is a unique design, first of its kind dito. Yung cables kasi nito are solid steel, hindi strand, hindi cable strand. When you do this kind of structure, dapat cable strand ang ginagamit dito. Kasi may tensile stress ito. Sinabi ng D P W H na ang pribadong consortium na U T C P at isang engineer na nagngangalang Albert Cañete ang nasa likod ng disenyo ng tulay. Samantala, kinontrata naman ang R D Interior Junior Construction na magtayo ng tulay. Sa isa pang ulat mula sa Daily Tribune noong ika-anim ng Marso ay tila sinisisi ng pinangalanan at ibinunyag ni Secretary Manuel Bonoan na ang United Technology Consolidated Partnership o U T C P at si Engineer Albert Cañete ang responsable sa pagdidisenyo ng Cabagan Santa Maria Bridge at isang wavy na flyover sa Iloilo. Kinumpirma rin niya na ang U T C P at si Cañete ay kasangkot sa disenyo ng Ungka Flyover na isinara dalawang linggo pagkatapos ng pagbubukas nito dahil sa mga reklamo tungkol sa maliwanag na mga depekto. Sa ulat naman ng Presidential Communication Office noong ika-anim pa rin ng Marso ay iniugnay naman ni Pangulong Bongbong Marcos na ang pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela ay dahil sa mga depekto sa disenyo at overloading. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa lugar ng bumagsak na tulay kasama si Secretary Manuel Bonoan. Sinabi ng Pangulo na ang naging dahilan nito ay ang design flaw. Ang kasaysayan kasi nito na ang nararapat sana na pondo nito ay one point eight billion pesos na binawasan hanggang sa one billion pesos para makamura. Sinabi rin ng Pangulo na ang mga mahinang elemento ng disenyo ay nag-ambag sa pagbagsak, partikular na ang paggamit ng non-cable suspension upang suportahan ang tulay. Inilarawan niya ang nasirang infrastruktura bilang ang tanging suspension bridge na walang cable sa buong mundo. Ayon sa kanya na mahina talaga ang disenyo. Ito lang umano ang suspension bridge na nakita niya sa buong mundo na hindi kable. At ito mismo ang bumigay. Bumigay ang bakal. Sa pahayag ng Pangulo ay tila sinisisi din ito ang nagdisenyo sa tulay. Well amigo, kung susuriin natin ang pribadong consortium na sinasabi ng D P W H na U T C P o ang United Technology Consolidated Partnership, ay lumalabas na sila din pala ang kinuhang kumpanya sa pagdisenyo ng Ungka Flyover sa probinsya ng Iloilo na kamakailan ay nakitaan ng mga bitak sa kalsada nang bahagyang binuksan ito sa publiko noong June thirty, twenty twenty-two na sinundan naman ng ganap na pagbubukas noong September ng parehong taon. Gayunpaman, ang flyover ay sinara ilang araw lamang matapos ang buong pagbubukas nito dahil sa mga reklamo ng publiko sa mga isyu sa estruktura, kabilang ang mga ulat ng paglubog at pagbaha sa ibabaw nito sa panahon ng malakas na pag-ulan.
Ang isa pang proyekto ang magkakaibang resulta ng mga pagsusuri sa lupa sa pagitan ng Department of Public Works and Highways Western Visayas Region six at United Technology Consolidated Partnership ang nag-udyok sa pag-usad ng eight hundred two million Aganan Flyover sa Pavia sa probinsya pa rin ng Iloilo. Sinabi ni D P W H Director Sonny Boy Oropel na ang soil testing na isinagawa ng U T C P, ang consultant na kinumisyon ng Bureau of Design ng D P W H, ay nagpapahiwatig na ang lalim ng mga haligi para sa Aganan Flyover ay dalawampu't apat na metro lamang. Malaki ang kaibahan ng data na ito sa mas huling confirmatory at seismic test ng D P W H Region six na nagmungkahi ng kinakailangang lalim na limampu't apat na metro upang maabot ang matatag na lupa. Ang gusto ng ahensya ay masiguro ang lahat dahil kung hindi, ang kaligtasan at ang karanasan nila sa Ungka Flyover ay maaaring mangyari muli sa Aganan Flyover. Dahil dito ay naantala ang pag-usad sa nasabing proyekto. Ang D P W H Region six ay nagpahayag din ng pagkadismaya sa kawalan ng pagtugon ng U T C P sa kanilang mga kahilingan para sa mga update sa muling disenyo para sa Aganan Flyover na nooy seventy percent ng tapos. Sa ulat naman ng Philstar na may petsa noong ikawalo ng Marso, ipinagtanggol naman ng engineer ang disenyo ng gumuhong tulay. Sa mga naging pahayag ng D P W H at ng Pangulo, itinatanggi nito na mayroong design flaw ang Cabagan Santa Maria Bridge gaya ng itinuro ni Pangulong Marcos. Nanindigan si Cañete na ang disenyo ay sumusunod sa mga alituntunin ng bansa para sa pagtatayo ng mga tulay. Sa panayam kay Albert Cañete sa One News ay sinabi niya na ang disenyo ng kanyang kumpanya sa tulay ay naayon sa mga detalyeng itinakda ng Department of Public Works and Highways. Sa kanilang department order, nag-utos sila ng minimum load limit na dalawampu't pitong tonelada para sa ten-wheeler na truck na tumutukoy sa mga detalye na itinakda sa bridge code na inilabas noong twenty fifteen. Dagdag pa niya na ang load limit na ito para sa mga tulay ang ginagamit nila sa disenyo. Sa kaso ng Cabagan Santa Maria Bridge na may dalawang lane, sinabi niya na idisenyo nila ito upang mag-accommodate ng hanggang limampu't apat na tonelada o katumbas ng dalawang truck na may bigat na dalawampu't pitong tonelada bawat isa. Tumanggi si Cañete na magkomento sa naunang pahayag ni Pangulong Marcos na ang pagbagsak ay dahil sa design flaw. Ngunit sinabi niya na ang mga pahayag ay dapat batay sa mga resulta ng isang forensic engineering investigation. Well amigo, sa kabila naman ng mga pasaring ng mga matataas na opisyal ng gobyerno sa nagdisenyo ng gumuhong Cabagan Santa Maria Bridge, ay marami naman ang nagpapakita ng buong suporta kay Engineer Albert Cañete na naniniwalang walang design flaw sa bridge structural design. Gayunpaman, naniniwala sila na ito ay construction-related issues, gaya na lang sa mga ginagamit na materyales sa pagbuo ng nasabing tulay, na kahit kumpleto halimbawa ang mga bakal na ginagamit sa mga ito, Kung hindi naman eksakto ang timbang per metro dito at kung hindi nito maabot ang design specifications dahil masyadong tinipid ang materyales, ay mag-iiba talaga ang kalalabasan sa proyekto. Ang tanong ay saan napunta ang pera para dito? Ngayon amigo, marami ang sumasakay sa politika. Halos nagtuturuan na kung kanino itong kapabayaan. Maraming nagsasabi na kasalanan ito ng mga nagdaang administrasyon ni dating Pangulong Noynoy Aquino at Rodrigo Duterte. Marami din ang nagsasabi na kasalanan ito ng administrasyon ng Pangulong Marcos ngayon at ng ahensya ng D P W H. Itinuturo naman ng ilan na kasalanan ito ng kontraktor at ng nagdisenyo ng tulay. Iniipit naman na kasalanan ito ng flagman, habang ang iba ay tinuturo na kasalanan ito ng driver at pahinante ng dump truck. Sa ngayon amigo, mahirap humusga kung kanino talaga itong kapabayaan. Kung matukoy man, ay dapat maging aral na sana ito ng ating gobyerno na bago gumawa ng proyekto ay busisiing maigi kung ligtas at makabubuti ba ito sa ating lahat. Dahil dugo at pawis ang inaalay ng bawat mamamayang Pilipino sa perang ginasto sa pagbuo ng mga ito. Amigo, anong masasabi mo sa topic natin ngayon? Comment down your opinion para mapag-usapan naman natin ang iyong reaksyon patungkol dito. Well, kung nagustuhan mo ang video nating ito, amigo, at kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo naman kalimutang i-like ang video na ito at i-click mo na rin ang subscribe at bell button nang sa ganon ay magiging updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Maraming salamat, amigo.